Yo, mga kaibigan, mga pare ko, kamusta kayo? Magandang araw sa inyo. Ngayon eh, nandito naman tayo sa ibang area. Nandito naman tayo ngayon mga pare ko sa grapes. Okay. Ibang ano naman to, ibang experience. Naka-experience tayo ngayon ng grapes. Grabe, ang lawak din ng ano nila. Nandito kami sa loob na tinatawag nilang greenhouse. Ayan, no? Papakita ko sa inyo yung mga grapes nila. Ang ganda. Ang liliit pa lang nila pero ang daming bunga. Ayan, oh, mga kaibigan, kita nyo, yan, lahat yan, grapes. Oh. Kita, papakita ko sa inyo yung bunga niya. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ang liliit pa lang niya, pero ang dami. Ayan, bali ang ginagawa namin dito, mga pare ko, ay ganito. Ititira namin to. Pagkatapos niyan, aalisin namin to, magtitira kami dito ng dalawa. Parang ganito, oh, sample, papakita ko sa inyo. Tanggal to. Tapos tanggal to. Pati ito. Tapos, eto, tatanggalin namin to sa bandang gitna. Ganyan. Actually mga pare ko, hindi ko alam kung anong purpose, bakit ganun ang ano eh. Ang ginagawa eh. <clears throat> Oh, hindi ko talaga alam. Pero ganito ang pinapagawa kasi sa amin eh. Ganyan. Ganyan. Yan, bali ganyan. Oh. Eto meron. Okay. Pasensya na kayo sa kuko mga pare ko, patay na eh. <laughs> Tapos eto wala. Tapos magtitira kayo ng dalawa dito. Yan, bali ganyan siya. Oh. Oh. Yan. Ganito. Grabe, ang dami niya. Oh, sunod-sunod yan. Meron dito. Ito pa. Ito. Ayan oh. Tapos ayan pa. Ayan, sunod-sunod yan mga pare ko. Ayun, hanggang doon sa dulo oh. Gaano kadami yan. Nabubutbutan namin ng ano, ng bunga. Hindi ko pa lang alam talaga kung bakit ganun ang purpose ng ginagawa namin. Aalamin natin yan sa mga susunod mga pare ko. Pero kita nyo oh. Ang haba, ang lawak oh. Kita nyo. Ayan, upo muna tayo. Ayan oh. Oh. Grabe, ang lawak. Lahat yan bubutbutan namin. Oh. Oh. Ang haba pa. Oh. Ayun mga pare ko, bagong experience to para sa akin. Kaya ang ganda. Okay siya. Hindi siya ganun kainit kasi nga ay nasa loob kami nitong greenhouse niya. Pero pakiramdam ko eh, pagka talagang yung nag-summer na, napakainit din dito kasi nga ay kulob. Eh ngayon medyo mahangin-hangin pa eh, kaya hindi pa nakakaramdam ng ganun kainit na ano na panahon. Pero sa ngayon, na-excite nga ako dahil ang ganda nitong ano namin, ang ganda nitong gagawin namin ngayon. Kaya lang talagang maano siya, mabutingting. Kailangan talaga iisa-isahin mo yung pagkakapiraso sa kanya kaya matagal. Kita nyo naman sa isang puno eh, ilang bunga yon. Kaya talagang bago kami makaalis sa isang puno eh adjust-adjust din.
O yan, oh, medyo ikot-ikot muna tayo dito mga pare ko, oh. Kita nyo talaga. Oh. Dami. Napakaganda nitong tingnan pag naglakihan ah. Nung tinanong ko yung ano, yung si Sanjanim, sabi niya ano to eh, green. Green grapes. Hindi siya yung violet color. Green siya. Oh, kita nyo, oh. Ang dami. Ganda nitong ano na to. Farm na to. Tapos ang lawak niya, oh. Oh, kita nyo. Sarap. Sana bukas ay mapabalik kami dito. Pero syempre, depende pa din. <laughs> So yun mga pare ko, yung aming ginagawa sa araw na ito. Bali tatlo lang kami dito. Eh break time naman, kaya nag-ano ulit tayo, nag-video. Laging tuwing break time lang tayo magbibideo mga pare ko, para hindi abala sa ating ano, trabaho. So dyan na muna kayo mga pare ko, at medyo magpapahinga muna ng konti, tapos ibalik na ulit sa trabaho. God bless sa inyong lahat at maraming salamat sa suporta.